Habang patuloy na umaarangkada sa ratings ang kompetisyon ng dalawang malalaking teleserye sa primetime, ang Batang Quiapo ni Coco Martin at Lolong, Ang Huling Tagapagligtas ni Ruru Madrid, marami ang hindi nakakaalam na noong 2010, nagkaroon din si Coco ng isang pelikulang puno ng aksyon, drama, at kakaibang elemento ng fantasy, ang Tonyong Bayawak. Ang Tonyong Bayawak ay isang pelikula na ipinalabas noong 2010 na bahagi ng Sabado Thriller Theater ng TV5. Ang kwento nito ay umiikot kay Tonyo, isang lalaking napilitang maging vigilante matapos makuha ang kakayahang mag-transform sa isang bayawak. Sa kanyang kakaibang abilidad, ginamit ni Tonyo ang kanyang kapangyarihan upang labanan ang kasamaan at protektahan ang mga mahal niya sa buhay. Ang pelikula ay nagtatampok ng mga tema ng pagtubos, sakripisyo, at kung paano ang isang simpleng tao ay maaaring maging bayani sa harap ng hamon ng buhay. Sa pelikula, ipinakita ni Coco Martin ang kanyang versatility bilang isang aktor. Mula sa pagiging drama king sa mga indie films, pinatunayan niya na kaya rin niyang magtagumpay sa isang pelikulang action fantasy na puno ng kakaibang istorya. Ang Tonyong Bayawak ay naiiba dahil sa pagsasama nito ng Filipino folklore at modernong narrative. Ang bayawak na karaniwang bahagi ng ating kalikasan ay ginamit bilang simbolo ng lakas at survival, bagay na malapit sa kulturang Pilipino. Marami ang nakapansin na ang Tonyong Bayawak ay maihahambing sa Lolong, ang serye ni Ruru Madrid, dahil sa parehong pagkakaroon ng hayop bilang simbolo ng kapangyarihan. Sa parehong kwento, inilalarawan ang pagiging bayani ng isang karakter na malapit sa kalikasan at kanilang tungkulin sa lipunan. Samantala, ang Batang Quiapo naman ay mas grounded sa realidad, ngunit nagtatampok pa rin ng malalaking laban, masalimuot na mga eksena, at karisma ni Coco Martin na tumutugma sa kanyang papel sa mga aksyon drama. Ang pelikulang Tonyong Bayawak ay patunay ng talento ni Coco Martin bilang isa sa pinakamahusay na aktor ng kanyang henerasyon. Sa kabila ng mga nagdaang taon, patuloy niyang pinapakita ang kanyang husay sa iba't ibang proyekto, tulad ng kasalukuyang serye niyang Batang Quiapo. Habang patuloy na umaarangkada sa ratings ang kompetisyon ng dalawang malalaking teleserye sa primetime, ang Batang Quiapo ni Coco Martin at Lolong, Ang Huling Tagapagligtas ni Ruru Madrid, marami ang hindi nakakaalam na noong 2010, nagkaroon din si Coco ng isang pelikulang puno ng aksyon, drama, at kakaibang elemento ng fantasy, ang Tonyong Bayawak. Ang Tonyong Bayawak ay isang pelikula na ipinalabas noong 2010 na bahagi ng Sabado Thriller Theater ng TV5. Ang kwento nito ay umiikot kay Tonyo, isang lalaking napilitang maging vigilante matapos makuha ang kakayahang mag-transform sa isang bayawak. Sa kanyang kakaibang abilidad, ginamit ni Tonyo ang kanyang kapangyarihan upang labanan ang kasamaan at protektahan ang mga mahal niya sa buhay.
Ang pelikula ay nagtatampok ng mga tema ng pagtubos, sakripisyo, at kung paano ang isang simpleng tao ay maaaring maging bayani sa harap ng hamon ng buhay. Sa pelikula, ipinakita ni Coco Martin ang kanyang versatility bilang isang aktor. Mula sa pagiging drama king sa mga indie films, pinatunayan niya na kaya rin niyang magtagumpay sa isang pelikulang action fantasy na puno ng kakaibang istorya. Ang Tonyong Bayawak ay naiiba dahil sa pagsasama nito ng Filipino folklore at modernong narrative. Ang bayawak na karaniwang bahagi ng ating kalikasan ay ginamit bilang simbolo ng lakas at survival, bagay na malapit sa kulturang Pilipino. Marami ang nakapansin na ang Tonyong Bayawak ay maihahambing sa Lolong, ang serye ni Ruru Madrid, dahil sa parehong pagkakaroon ng hayop bilang simbolo ng kapangyarihan. Sa parehong kwento, inilalarawan ang pagiging bayani ng isang karakter na malapit sa kalikasan at kanilang tungkulin sa lipunan. Samantala, ang Batang Quiapo naman ay mas grounded sa realidad, ngunit nagtatampok pa rin ng malalaking laban, masalimuot na mga eksena, at karisma ni Coco Martin na tumutugma sa kanyang papel sa mga aksyon drama. Ang pelikulang Tonyong Bayawak ay patunay ng talento ni Coco Martin bilang isa sa pinakamahusay na aktor ng kanyang henerasyon. Sa kabila ng mga nagdaang taon, patuloy niyang pinapakita ang kanyang husay sa iba't ibang proyekto, tulad ng kasalukuyang serye niyang Batang Quiapo.